Ah!
Ah, ikaw, kaya mo?
Wala! Wala na!
Alisin mo lang yung tsinelas mo kaya.
Yun o, so mga kuys, kukuha tayo ng ano dito, ng rambutan. So yun, mga kuys, nandito tayo sa bundok.
Kasi nung balat ng ahas dito.
Kukuha tayo ng Ano, kukuha tayo ng ano, ng rambutan.
Huh? Oo,
So kukuha lang ng ano, pang itak para mamaya may ahas. Ah, si Reggie.
Waka.
Yun o. Tabi-tabi po. Kidaan lang po kami ni Nana. Pera buyag po.
Kaya po.
May kidaan lang po si Nana. Tabi-tabi po. Kaya mga kuys, bundok yung nadaanan namin. Yan. Si Nana tamang kain lang oh. Sarap. Okay, Papa, hawak ka. Tabi.
Ang dami doon, no? Dito, lakarin natin to. Dito na lang tayo kukuha. Mapapagod tayo masyado dyan eh. Tignan mo nga tuklap to. Dito na tayo mag-harvest.
Yeah.
Mga putang inang pananim to.
So ayun mga kuys, ang daming rambutan. Makita tayo sa bundok.
Hindi na natin maubos to.
Yan oh.
Makilamay tayo mamaya gabi ba?
Nana. Hi.
Akay, ito yung kinakain natin ah.
<laughs> Yan, tabi-tabi. Ang dami oh.
Tabi.
May kidaan lang po kami ni Nana.
Tandi tandi dana.
Pero usog po.
Usog po.
Gulong talaga sila na.
Tandi China.
Nangagat.
Tayo. Dito na lang. Dito na lang tayo kukuha lahat. Mas masarap dito.
Tayong dalawa, sige, hatak ka.
<laughs> Yun.
Ni, huwag ka na umakyat ni.
Hatak tayo. Hatak tayo dito. Hatak-hatakin natin yan ah.
<laughs> Sikit oh. Hey! <laughs> Ayan mga kays, ayan, napakarami ng bunga ng ano, bunga ng rambutan. Ayan oh. Grabe. Tapos yan, nasa gilid kami ng bundok.
Pagpasensya na lang namin yun.
Grabe, nakakaano rin. Nakakatakot din kasi ang tarik.
<laughs>
Ayan oh. <laughs> Konti pagkakamali mo lang, kuys, laglag kayo dyan oh.
Ang sarap, no?
Parang kinakapit sa kingsong.
Di, kunin na lang natin yun sa baba, Okay?
Ayun na.
Lahat na yan. Pangkain na lang.
Ayan, dami oh.
Kukunin natin dyan. Lahat Nasa baba na.
Ay.
Pagtiisin natin yung nasa taas, eh, na naman daw sa baba lahat.
Dami ng agat.
Dito na.
Uy.
Dami na. Naka-live ka, bro?
Oh, hindi ya. Naka ano lang.
<laughs> Oh.
Dami nangagat sa akin.
At tignan mo kapag makagat yung bata. Yun na tayo.
Dami nangagat, guys, mga guys. Mga langgam-langgam. Tayo mga guys, ang dami. Sobra. Ayan o. Oh. Ayan. Kuha sila rambutan.
Rambutan. Pa. Yung rambutan.
Rambutan. Nana, hi ka, hi. Hi. <laughs> Ayan. Kiss mo si Papa. Hi. Kiss Papa, kiss. Love you. So nandito pa lang kami sa bungad. Hindi na namin tinangkang pumunta doon. Kasi napaka nakakatakot, ayan oh. Grabe, nasa gilid kami ng bundok. Ayan. Bangin yan. Pag nahulog ka, dire-diretso ka sa baba. Ang tarik ko. Ayan oh, si Kito. Hey, hey ka muna, hey. <laughs> Yeah, hey ka muna dyan. Hey ka muna. <laughs> Ayun na si Mami, oh. Oh.
Hello, Mami.
Ah, yan.
Ayan, Mami.
Mami. No, no. Yan mga kuys, napaka-solid talaga pag nasa bundok ka. Sa probinsya, ang sarap talaga, oh, yan oh. Pipitas ka na lang talaga.
Walang ka pinapeta din.
Wala kang iisipin na kahit na ano, nakaka-relax. Grabe, solid. So ito yung farm na to, farm to ng ano, pinsan ni Kuys Kit. Yan, yung kaibigan natin. Yan.
Gam ka.
Tapos yung mga rambutan nila dito, yung mga magandang klase. Ang lalaki. Eh mga kuys, to rambutan, oh. Ah, kaso ang daming langgam. So ayoko pitasin. Baka mapunta sa amin ang baby ko. Baka kagatin kami ni Nana. Kagat tayo langgam. Kagatin tayo langgam. Ah. <laughs> Ayan mga guys. Ang dami talaga. Ay! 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 Nahulog! Nahulog! <laughs> Nahulog pa. Woo!
Kunin mo yung mga ibang nahulog.
Dami. Si Kuya food trip na oh. Hey! Hey no, tamang food trip na si Kuya.
Diyan lahat. Oh.
Grabe.
Bagang.
Oh. <laughs> Nadudulas na sila. Si Tito Ninong nadulas.
Tulas Ninong.
Tito Ninong, oh. Tita Lara, ayun oh. Hi.
Sa baba.
Tol, ayun tol, oh, ang dami sa likod mo oh.
Madulas nga, tol.
Ay, madulas?
Oo.
Yun lang. Ang dami yan, pulang-pula pa oh. Ay, si Kuya.
Pwede na.
Grigat dita aki, jay kumani.
<laughs> Ay, kuya.
Madudulas.
<laughs>
Ayaw.
Dati yung mabababa sa dulo. Madulas naman.
Grabe, ang dami nana, no? <laughs> Madulas siya.
Oh, ito na.
Ah.
Ah, ikaw, kaya mo? Kaya mo bumaba?
Wala.
Hindi na.
Wala na.
Alisin mo lang yung tsinelas mo kaya.
Ah, nalaglag ka tuloy.
Makapit yung tsinelas.
<laughs>
Shoot. Ala, hindi shoot.
Dami niyo na nakuha. Yan si Mami, oh. Mami!
Ma, tuloy ikaw, ma.
Dulas ikaw, ma. Oh, dandan ka dyan, ah. Si Mami, unggoy, eh, no? Unggoy, sino tabi-tabi ka. Oh, madulas dyan, ah. Ala si Mami. Ala. Ala si Mami.
Tala.
Ala, ala, ala. Uy, uy. Galing ni Mami, ah.
Dumi, mami.
Ang dumi ni Mami. Ang dumi na ni Mami.
Halika ni.
Hindi nga kami makadaan eh.
Palakad mo sa'yo na ibaba mo siya ako mag-ano lalay.
Oh, sige.
Ano?
Ayan, lakad tayo doon, Nana.
Baba?
Tuloy tayo.
Una ka na doon, una ka na. Palalakarin mo?
Oo.
Uy, baka madulas.
Di nga yan.
Nana, no.
Pagkaan lang ka Nangyari, danto no pa ka no Sabado.
Ni, baka.
Ay, chinilas si Nana.
Dadandan di lang sa nangyari.
Ayan, ito, chinelas sa likod.
Ah.
Nangyari, dat sa daris mo.
Madulas ka, uy.
Sa ako yun eh.
Yun, ang dami na mga kuys.
Dami na.
Tingnan ya.
Kumababa.
Yun, ang dami na. Oh.
Yun.
Yun. Tabi-tabi. Yeah.
Meron pala dito, pinahirapan tayo dun pa sa white.
Nahihirapan tayo pinag.
Grabe mga kuys. Ang sarap kaso nakakapagod. Ayun sila oh. Ayun, ang dami oh. Reggie, ang dami na napitas oh. Eh, ganito kasarap sa probinsya mga kuys, ayan oh.
Kaya pa ayan yung kigukabi, oh.
Oh. Oh, kakain na si Tala. Kain. Daming langgam, no?
Oo.
May langgam. Dito ka, Nana. Come, dito baby.
Baka kagatin. Ayun.
May langgam, Nana.
Kami lang gawin na laki ha.
Ala. Grabe ano. Ang dami. Ah, dami. Eh, Nana oh. Ayun mga kuys oh. Hoy. Grabe, ang dami.
Ano yung kauluhan mo?
Ayan oh, kuys. Ito, ito, ito. Ayan oh. Ha, kuys pa ako yun ah.
Ay, <laughs> kala ko.
<laughs> Fuck yun. Ano tol? Kaya pa?
Al, kunin mo na sa
Kaya pa.
Hagardo.
ulo mo.
Ayun oh.
Tangtanggal ang over ko, tol.
Ha?
Oh, ayan oh, nasa harap mo.
Tanggal ang over ko.
Ito, ang dami oh kay Reggie oh. Isang sako.
Kaya baka daw. Excuse.
Grabe.
Grabe, daming langgam. Ay! Nana, langgam.
Sayang, be.
Uy, tama na yan. Tama na yan.
Nga, dami-dami.
Grabe, mga kuys. Solid talaga.
Bibigyan ko si Nanang.
Dami, oh.
Ay, magdala ka.
Ayun po, pulang-pula, oh. Oh. Ayun, oh, grabe, red na red dun, mga kuys, oh. Ayun, oh. Oh. Grabe. Ang dami.
Yun na shoot.
Aray, kinagat yung dede ko ng langgam.
<laughs>
Kinang langgam to, kakagat lang sa dede niya. <laughs> Sakit. Ate. Pwede na.
Malaki to, sabi niya, malaki to.
Oh, may umakyat ng buko, oh.
Mas malaki to sa rambutan. <laughs>
<laughs>
Dumedi ay langgam.
Naunahan ako dun ah.
Naunahan ako doon.
Problema kung paano ako bababa nito.
Bahala ka dyan.
Kaya ano kama?
Ha?
Ano kama?
Problema na kung paano ako bababa.
<laughs>
Kasi,
Yeah.
yun.
You know.
Nakain ng langgam.
Grabe, oh.
Gusto nang bahala sa akin.
Ang laki ganda mo, laman oh.
Lalaki, oh. Mga kuys, ayun yung laman, oh. Laki, oh.
Quality oh.
Grabe, oh.
Tingnan mo ang balat.
Laki. Oh. Tikman mo na, Reg.
Wag.
Sige na. Yun, oh. Tingnan, Reg, yung laman. Ayan, mga kuys, yung lalaki, oh.
Laki nga oh.
Panalo kayo yung buko.
Ito ang balat oh, nipis.
Oh, nipis ng balat. Panalo, quality yung mga ano dito.
Tang ng batok yan.
Rambutan.
Batok na ba yan? Ay, choco na
Whew.
Recommended.
batok na yan ah.
Oh.
Ano yan? Pang-uwi na yan? Pang-uwi na ba yung kinukuha nyo or
Awan. Awan.
Off na yan.
Hindi.
Bigyan si Nanang.
pagkain lang?
Oo.
Bigyan.
Tama na yan.
Dana, dali Nanang.
Madiwaw.
Sa ano na lang, Sabado ulit.
<laughs> Malaki ah.
Saan mga kuys ito? Grabe, oh. Solid yung rambutan nila dito.
Malipay kinuha mo. Eri na lang eh. Oh, kalaki.
Ito eh, pwede to. Oh. Sarap.
Ay, tamis.
Tamis. Lalaki, oh. Hmm.
<laughs> Si Zay nakala niya ibigay sa kanya.
Ay! Ito, Jam. Ito pa.
<laughs>
Hmm.
Asa.
Huwag, maraming langgam yan eh.
Yung akala niya ibibigay sa kanya, umasa.
<coughs> Tama na yan.
Tapos kinain. Kumuha ko ng bunga,
Puno na yung kan.
Hmm.
kumuha din ako ng puno.
Hmm.
Wala.
Awan ninggels, atin. Ay, ay.
Eh, ganun mo na lang.
Pero kami.
Yan mga kuys.
Gabi puti.
Pati yung anak ko talagang gustong gusto rin to eh.
Tinapay doon mamaya ano. May langgam. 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 Oh, langgam.
Hmm. Ano? Hmm. Huwag natin yung buto.
Wala na, busog na ako sa rambutan.
Wala na, wala ka ng feel doon. Wala, hindi ka na.
Oo.
Hmm.
Kag lahat ng kinuha ko, kinain ko lang.
Hmm.
Oo.
<laughs>
From,
Hmm. Sabi mo, Dam.
ano yun?
Sabi mo, yummy.
Masarap pag galing sa puno, no?
Hi ka, hi.
Fresh.
Doon oh.
Hi ka, hi.
Ano to eh? Oh.
Hmm. Sabi, ang sarap. Ang tamis ng rambutan nila. Tita, oh, pagod na, oh. <laughs> Haggard si tita.
Tanong, amatanda ka, ano?
Yun, oh, tol.
Tayo natin kay Silam on.
Eee, sarap. <laughs> Solid, oh, si kuya, oh.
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 Live yan, live.
Nyog.
Nyog.
Live yan.
Oo, live na live.
<laughs>
Shout out, mo pa, shout out, shout out mo man eh, ano.
Oh, kaya shoutout ka muna, shoutout ka muna.
Shout out dun sa mga asawa ko dyan. <laughs>
<laughs> Ang dami, ah.
Sa mga ano.
<laughs> Sa mga.
Minahal ko kayo pero hindi nyo ako minahal. <laughs> Kayo nang-iiwan kayo sa air eh.
<laughs> May hugot, oh.
<laughs> Pero huwag kayong mag-alala.
<laughs>
Darating yung panahon, pipili rin ako sa inyo. Ay, ano, sarap.
Yeah!
Sakit kasi mag-move on. Eh, ang hirap mag-move on. Eh. You know na.
Grabe yun ah.
<laughs> You know ba?
<laughs> Kaya mga kuys, tama solid talaga dito. So ayun mga kuys, bumaba na kami ng bundok. Medyo nasa paanan lang naman kami kaya mabilis lang. So ngayon kukuha kami ng ano, suha. Suha naman yung kukunin namin dito. So ito yung dadaanan natin dyan mga kuys, oh. Ilog. Ganda.
Tama to.
Ha?
Tama.
Sapa? Ah, sapa pala. Sorry pero malinaw ah.
Lalo yung ilog dito, tol.
Ano talaga no?
Malayo kasi to sa ano yung mga tao kaya.
So ayan mga kuys, so kahit papaano may natatago pa rin ganda.
Hidden gem.
Hidden gem. Oh, tara. Oh, may gold daw dito. Gold bolts.
Oo, may ilog dito, may mga gold.
Oh, yun oh. Yung mga gold daw dito. Kaya ano pa hinihintay nyo? Dayo na. <laughs> Ay, may mga bird.
The bird, the boy.
So yun mga kuys, kukuha na kami ng suha. Dito na kami, bumalik na kami doon sa pinagparkingan namin. Grabe, nakapagod. Ah.
Laki ng gabi to, no? Gataan mo.
Yun oh. Yung gabi, lalaki. Gata mo. Pwede ng payong yan eh. Ang laki. Oh, ayan mga kuys, tignan nyo, laki ng gabi oh. Pwede ng payong eh oh.
Laki ng laman.
Pang payong na yan. Ha? Grabe, pagod oh. Haggard lahat, tas nakaisang sako ka. Benta na natin yan para ano, may kita tayo. Ha?
You know.
So na mga kuys, may suha na pala, kumuha na si kuya. Ayun oh. Sarap. <laughs> Grabe.
<laughs> Okay na.
Oh. Suha oh, pero pula yung laman. Ayan oh.
Okay na.
Eh.
Bubuksan natin mamaya.
So puputrip tayo niya mamaya. Pagod oh.
Wala ito ngayon.
Hagardo lahat oh. Oh.
Na? Na?
Ada na yung manufacture ko ta eh.
Kuya.
Ah? Tama.
Kaya nga, laki ng bahay nila dito mga kuys oh. Ayan oh. Tapos mga kuys, meron din sila ditong ginawang ano, yung bugnay.
This one? Wine. Wine.
Kung alam niyo yung bugnay, ginawa nilang wine. So ayan, tignan natin. Laki ng bahay nila dito mga kuys. Nana, kam. Yun.
Ngayon mabalin ng inumin, di tanggal.
Bali na.
Oo.
Lahat ko ito sa ganun ano.
Wow, malalasing tayo dito, bro.
Ayan mga kuys oh. Bugnay.
Huwag na yung wine.
Bugnay wine. Ayan oh.
Ito.
Galing na pagkakagawa. Ano yun niya? Paano yan inano?
Nasa, may formula rin kasi ito eh.
Ah, okay.
Hindi ka basta-basta gagawa ka dito kapag hindi mo makukuha yung kanya kasi instead nga papapanis yan pero gumaganda yung lasa.
Oo. Lasa.
Oo.
Galing oh.
Isampulan natin, bro.
Ayan, bugnay wine.
Pero masama ang tama nito, ulo. Yung masobrahan.
Ang kasabasi ka?
Dapat kami na ito, the strainer na. So, ito na yung strainer ko na yun. Ito yung lupot ng kasla narugit dito ng yung kulay lang, di ko bugnay.
Yun, oh, titikman na ko.
Bro, tikman mo.
Ikaw muna yan.
Ako muna.
Sige yan.
Oh, purong-puro, bro.
Sarap.
Mm-mm.
So yun, mga kuys, tikman natin. Yung amoy pa lang, oh. Grabe, parang suka.
Hindi, hindi siya suka. Wine talaga siya. Hindi siya maasim.
Kung ano.
Sarap no.
Lasang ano?
Bugnay.
Bugnay.
<laughs> Bugnay wine nga.
<laughs> Bugnay wine talaga. Sarap. Eh, sila rin. Tikman natin.
<laughs> Lasang bugnay.
Sarap.
Lasang bugnay nga. <laughs> Bugnay wine nga. Sabi ko na. Ay, oo nga. Sabi ko.
Sarap. Tikman mo, guys.
Okay. Bugnay wine talaga. Pero tumatama siya.
Ano na, may lasa yan. Chicken.
Ah. Pinumihan mo na ako eh. Oh. Yung bag natin.
Wala, may tubig pala dito. Bango.
Oh.
Pang-gin mamaya.
Ayun oh, bugnay wine.
Wine na siya.
Tikman mo ni. Wine. Patikim mo sa kanya, guys.
Ganun mamaya.
Ayan, tikman mo ni. Ayan.
Mga tubig.
Tubig ma.
Ah, tubig. Ayun, water.
Nangapi ako.
Ayun, solid yung bugnay oh.
Yan lang kinuha nyo?
Grabe, nakakapagod.
Marami doon.
Solid. Whew.
Ganyan.
So, ayun mga guys. Ha? Tapos na kaming mamitas ng rambutan at saka kung ano-ano pang prutas. Oh, si Nana, oh, pagod na oh. Ayan sila, pagod din lahat. Kita niyo mga kuys, oh, napakaganda talaga dito. Solid. Sulit na sulit talaga. Talagang sobrang nakaka-relax. Ayan oh. Ganda. Pagising mo ng umaga, tas ganito yung masisilayan mo. Ay, talaga nakaka-relax. Grabe. Talagang tanggal yung stress mo sa Manila.
May mga bayabas.
Oh, may mga bayabas. Ayan oh.
Mamitas ka lang.
Dami. May mitas ka na lang ng mga prutas, iba't ibang klaseng prutas dito. Napakadami mga kuys. Sulit na sulit. Grabe. So paano, babalik na kami. At kami magpapahinga na at kakain. So see you. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye!